Sa buhay na ito, ang pagtupad ng isang pangako ay hindi natin masisigurado.
Naalala mo ba nung mga bata pa tayo, yung Red String about soulmate?
Best friends forever?
Forever and ever.
Kung kaya't sa isang relasyon ng pagkakaibigan, kung mahulog ang isa, ano ang kahihinatnan?
Beatrice?
Makakaapekto nga ba ang isang pagbabago sa kanilang pagkakaibigan? Hanggang saan at hanggang kailan nga ba kayang itago ang nararamdaman?
Sana mapatawad mo ako, Bea.